Hmm. Kain na kayo.
Hmm.
<laughs> Pagkatapos niyo na po, ma'am.
Nako, mag-aalauna na. Sumabay na kayo.
Okay na po, ma'am. Di pa naman po kami gutom.
Ay, ako ma'am, hindi po ako pwedeng kumain kasi po nagda-diet pa rin ako. Kailangan ko pong i-maintain ang figure ko.
Bakit i-maintain mo pa? Palitin mo kaya, hindi ka naman sexy.
Ang yabang mo naman. Hoy, tignan natin ha, pagdating sa cruise kung sinong papansinin sa ating dalawa.
Ay, ma'am, tuloy na po ba tayo?
Ay, oo! Yes! Sama natin sina Didi at Mimi. Mm. At pati na rin sina Nikki at Erica.
Ay,
Hmm.
Atcha.
Wala.
Chitoy, di ba walang cellphone kapag kumakain?
Oh, sorry, sorry. Hindi, kailangan, kailangan kausap ko itong, ano eh, inaantay ko talaga to eh.
Mm, ah, ano?
Hello? Ah, Janice?
Ah. Oh.
Ah!
Oh.
Ah, hindi pwede sa iba? Okay, okay. Ah, sige, sige. Yeah. Bye-bye.
Sino yun?
Sa opisina eh. May problema eh.
Ano?
Eh, si Mister Basi, kliyente namin yun, galing Cebu papadating. Eh, kailangan, kailangan daw makapag-meeting kami dahil para mabuo yung planta doon sa Cebu.
Hmm, hindi mabuti.
Eh, yung meeting na inihingi niya, yung petsa, matatapat doon sa petsa ng cruise natin eh.
Mm, sayang naman.
Oy, an anong plano mo?
Eh, baka pwedeng i-postpone muna natin yung cruise. I-reschedule na lang natin.
Mm, ba yun?
Ah, oo, okay lang.
Okay lang?
Oo, eh, trabaho yun eh. Hmm, hanap na lang tayo ng ibang date.
Oo, oo nga.
Tawagan ko yung travel agency para i-cancel yung ticket natin.
Pasensya na. Oh, alis na ako.
Sige, ingat. Hmm, kumain ka na? Bakit?
Pito, alam mo, para kang tanga. May sasabihin ka ba?
Ano ba? Di ba nahalata?
Na ano?
Na may good news ako.
Hindi nga. Anong good news?
Eh, naalala mo yung kliyente ko, si Mister Basi, taga Cebu.
Mm.
O, kinausap ko, sabi ko may plano tayo mag-cruise. O, nakiusap ako, baka pwedeng yung meeting namin gawin na lang pagbalik natin. Okay na, pumayag siya.
Thank you!
Oo, naman, matitiis ba naman kita? Gano'n.
Pitch.
Lahat ba ng tao gusto manira ng moment? O, bakit?
Eh, nakausap ko yung kliyente kanina eh. Totoo bang hindi na matutuloy yung cruise?
Totoo.
Ha?
Tapos nagkausap uli kami, matutuloy na yung cruise.
Ha?
Anong ha?
Ah, pwede bang pakiulit mo? Hindi ko siya naintindihan eh.
Sabi ko, umuwi ka na, mag-impake ka, tuloy na yung cruise natin.
Ha?
<laughs>